Mga ka-Berks, magandang araw po. Chris Kusinero at pupunta tayo ngayon, i-explore natin ang Banff kasi maganda ang Banff kapag nag-snow. At nag-snow kagabi, sobrang kapal ng snow, mas makapal pa sa lips ko. So pupuntahan natin ngayon yung Banff.
La.
Kasama natin si Tito Mango. Tito Mango, say hi! Pakita ka naman sa camera.
Kumusta po?
Pakita ka sa camera.
Paano ba babalik na rin to?
Ibaliktad mo, hirap, hindi, hirap mo lang ng ganun.
Ah, ganun.
Ayan, oo.
Kumusta? Andito kami ngayon, narampa sa Banff. Pero guess where? Wala pa kami dito sa mismong city.
Oo.
Yung sa downtown. Andito kami ngayon sa, eto, ang gaganda, di ba?
Ganda, di ba?
What do you think? Ano ba naalala nyo pag ganito? Parang Pasko sa akin.
Pasko ba?
Oo, kasi alam mo yun, kapag may snow, parang naalala ko si Santa Claus.
Ah.
<laughs> North.
Parang tayong dalawa yung sinalaki tayo ni Santa Claus eh.
Oo. Parang North Pole lang, di ba? Oh, ayan oh.
<laughs>
Nakita nyo ang ganda-ganda. Eto, feeling ko, tingnan kasi namin yung 2 weeks forecast.
Oo.
Baka ito na yung pinaka last na snow ngayong spring.
Oo, ito na yung huling bagsak ng snow mga kaberks. Kaya sabi ko nga, sabi namin ni Mami, pupunta kami ngayon ng Banff para ma-explore namin tong lugar.
Oo.
Kasi nga, maganda yung lugar ngayon dito dahil sa puro white.
<clears throat> Oo.
Pati yung mga mountain nila puro white dahil nga sa pagbagsak ng snow kagabi.
Oo. Tama, niyaya talaga kita kasi sabi ko parang ito yung magical moment.
So, oo. Para tayo nasa Narnia, no?
Yung parang tayo nasa Narnia, kung napanood nyo yun.
Oo.
Favorite ko lalo yung Narnia 1. Yung may mga snow scene, di ba?
Ah.
O, ayan o. Oh, ang dami. May mga kotse rin naman na naglalakad-lakad, gagala-gala.
Oo. Naglalakad yung kotse, Mami?
Naglalakad, minsan na ano, naandar.
<laughs>
<laughs> Napakaganda, di ba nga ano, mga ka-Berks? Oh. Sa nakikita niyan, April na, spring na actually.
Oo.
Dapat wala nang snow, pero ganito pa rin.
Dahil pa rin snow.
Oo nga.
So tara mga kaberks, sama kayo. At papakita ko sa inyo ang ganda ng lugar na to. Tara, sama ka. So, ang gagawin natin, magbabayad tayo dito sa parking dito sa Banff. So, 2 hours. Ang 2 hours nila is $8.
2 hours.
Pwedeng card, pwedeng coins.
$8. Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Medyo mahal, no?
$8, 2 hours.
7. Pwede daw yung 25 cents, 50, 75.
Ano?
Ayan na, sakto 8.
Hindi kinain. Oo nga.
O, ayan na, 8. O, confirm. Confirm.
Confirm.
Confirm. Okay, confirm ulit.
Your parking has been successfully hanggang 5 o'clock.
Okay. Okay.
Okay.
Pwede mo i-print, pwedeng hindi.
O, pwedeng i-print. Print your receipt.
Print your receipt.
Print natin para talagang ano, sure.
Oh, may ano.
Print natin ang ating receipt.
Oh, ayun, may nakita na ako, may lumabas.
May lumabas ng card.
Oo, ayun. Oh.
So, ito na yung ating parking ano,
Hanggang 5:20.
hanggang 5 o'clock.
Oo na, okay.
So, 520, $8 kaagad, no, para sa 2 hours parking.
<laughs> Diba?
Wow, $8.
Ganun lang.
Kasi ano to eh, tourist ano to, location.
Oh, kaya mahal talaga, diba?
Kaya mahal talaga dito, di ba, mommy?
Correct.
O, ngayon, ang gagawin naman natin, maghahanap naman tayo na makakainan kasi nagugutom na kami ni mommy.
O, sige, sige.
Di ba, mommy?
Tingin tayo. Pero yung ikakaiba naman, ah.
Kakaiba naman.
Ah, sige, sige. Okay.
So, hindi namin alam kung saan kami pupunta ni mommy ngayon.
Oo nga eh.
Naghahanap kami ng makakainan. Yung lugar naman na hindi pa namin napuntahan. Kasi kagaya niyan, ito, dyan kami dati ni mommy nagtatrabaho.
Oo.
Tony Romas yan dati.
Oo nga.
Ngayon, Brazen na siya.
Halika na, huy.
Di ba, mommy, no?
Ito yung parang Tokyo.
At dito, pwede ka rin dumaan dito sa gitna ng kalsada, no, mommy? Oh. So, ay, ito ang pinaka-famous na
Banff Avenue.
Banff Avenue.
Ayun, puro kainan lahat yun. Oh, tingnan natin. May Una Pizza. Ay, pero sa Calgary yan, di ba?
Alin?
Una Pizza.
Una pizza, kala ko nga dati, ano yan, Filipino eh. Kasi una, first pizza, una, di ba?
Ah, dahil una. <laughs> Ah.
Oh, ayan yung bus nila rito.
May mga jewelry. Ayun, napakita mo yun.
Oh, ito yung mga jewelry dito sa Banff. Para makita nyo nakakaiba, oh.
All year round na Pasko yan, naalala mo?
Oo. Saka pag summer dito, para tong ano, Quiapo sa sobrang dami ng tao.
<laughs> Oo.
Pag summer, pero ngayon kasi hindi pa summer, tapos nag-snow pa, so hindi ganun kadaming tao ngayon.
Oo. Kaya maganda mamasyal ngayon, di ba?
Oo, kaya namamasyal kami ngayon. Sinasamantala namin di ganun ka-busy.
Oo.
No, mommy?
Considering Friday, dapat punuan to, di ba?
Oo, correct. Tumira kami dito ni mommy 2008.
Oo, 10 years ago.
Tagal na, 2008. Yan yung unang pagdating namin dito sa Canada. Dito kami kaagad na destino sa Banff, no?
Oo. Ang ganda na
Cook ako dito, si mommy naman, manager siya sa restaurant. Ang ganda ng aso niya, oh.
neighborhood pub, maganda yung mga oo nga. Chuchu!
Hello.
Dito may ano eh.
Ito yung the cake na sinasabi mo.
Ah, hindi, dalawang cake, di ba? Naalala mo? Isa doon, isa dito.
Ay, ano to, mami?
Ano Ah.
Milk tea, latte.
Oh.
Parang gusto ko to.
20 ang mahal nila.
Mahal dito?
20 yung ano nila, oh.
Ay, yung mga bowl?
Eh, this, sabagay, oh.
Oh, nandito ka sa ano eh.
Oo nga, nandito ka sa... Pero tingnan muna natin doon, ano?
Oo. Pero bago lang yun sa paningin natin, no?
Bago lang yan.
Mostly ang bagsak namin ni Mami doon sa McDonald's.
McDonald's or sa Chinese, oo.
<laughs> McDonald's. Kasi doon ang mura. Tingnan mo, meron na mga tao sa taas ngayon, oh, yung inuman ng ano, yung mga tambayan.
Diyan nga hindi pa ako naka... Ano kaya dyan kaya tayo? Ay, wala na. May nauna na dun eh.
May mga pwesto na.
Gusto ko sana doon tayo sa may ano.
Kung kakain tayo dyan, Mami, lalamig yung pagkain, masasayang lang.
Oo. Okay lang, nakabidyo ka naman nung ano, dyan sa baba ng downtown, di ba?
<laughs> Tapos doon may thrift store doon. Lagi kami dyan. Minsan, isang bag, ano, kung ano yung kasya sa isang bag na, kunwari $5 yung isang bag.
Oo. Pwede rin teriyaki. Ah, tama.
Ano, mami?
Teriyaki and sushi. Alam mo kasi gusto ko sa mga pub na ganyan, eh, kaso may nauna na eh. Ayun eh.
Ayun, mami, oh, takoyaki, limang piraso, $7. Oh.
Kakakumain lang natin. Gusto mo ba doon? Kasi overlooking siya. Pwede mo ano lang, hawak na.
Doon tayo sa pinakadulo?
Ayun, sa gitna.
Oh, ikaw, gusto mo ba?
Oo.
Hindi tayo pwedeng tumawid dito.
Ano yung tawag yan?
Tawiran, nandoon pa.
Oo nga. Doon na tayo. Kasi maganda yung nakaka-relax yan eh.
Ikaw, gusto mo? Oh, sige.
Diba? Bagay, nakapunta ka na ba dyan?
Sa taas, hindi pa, pero sa baba, nakapunta na ako. Na, ngayon, high rollers na, pero dati, Aurora yan.
Oo, oo nga. No.
Di ba?
Hindi ko na.
So, tatawid lang tayo saglit. Sabi ni Mami, doon daw kami sa kabilang side. Ganda talaga dito, oh. Mga kaberks, oh. Welcome to Banff. Para ka na rin nandito, syempre. Ang pinakagusto ko kasi parang kasama ko kayo pagka nandito tayo, di ba? Parang kasama ka sa pagtutour natin dito sa lugar na to. Yan, madalas tayong kumain dyan sa Chaya. Medyo mahal nga lang ng konti. So make sure pag pupunta kayo rito, meron kayong budget ng konti kasi mahal ang mga pagkain dito kasi tourist price yung mga pagkain dito eh.
Oo nga.
Yung mga bibilhin mo rito. Pero kung wala kang jacket or kung ano-ano, sombrero at kung ano-ano pa, meron mga mabibilhan dito, marami rito. Pero mahal.
Mga souvenir item.
So sabi ni Mami, dito daw tayo pumunta sa Clock Tower Village.
Ban? Oo. Dati may ano dito eh. Dahil di ba?
So inilagay natin yung mga presyo, kinukuha na natin para may idea kayo kung magkano yung mga pagkain dito, yung mga maiinom dito. Ayan o, meron silang Junior Buffalo Chicken Sandwich for $10.
Ano ba ngayon? Friday.
Mga ganon.
Pasok na tayo dito.
So pasok tayo. Tignan natin kung anong meron dito mga kaberks.
Hi, how are you?
Akyat tayo dito at dito daw gusto ni Mami pumunta. Sana yung music natin hindi narinig para hindi tayo makopyright. So meron mga free dito kung gusto niyo makita kung anong meron dito sa Banff.
Ang ganda ng spot natin, oh.
Eh para may kumain dito.
Tangina, sobrang init ka. Kainit naman.
Ay, okay pala rito, may heater pala.
Oo, sobrang init. Oh, lagay mo lang yan dyan. Oh. Maganda spot natin, di ba? Shit. <laughs>
Dito na nga tayo sa taas mga kaberks. Yung kanina nandun tayo, ngayon dito na tayo sa taas.
Tingin muna tayo.
Ganda ng view dito.
Ganda ng view, di ba?
Saka akala ko, kasi malamig sa labas, kala ko malamig din dito.
Oo, so, pakita mo.
Mainit pala rito kasi meron dito mga heater. Ayan oh.
Oh.
Yung mga heater. Hello.
How are you today?
How are you?
How are you?
Good, thank you. Have you been here before or first time?
Thank you. First time.
First time.
First time, yeah.
Nice, welcome.
Thank you.
Are you beer drinkers?
Not really.
No, that's okay.
<laughs> Just pop.
I'm driving.
<laughs> But I'll take a look.
<laughs>
We have Pepsi products, so if you want anything, I can get you something right away.
You got diet, right?
We do have Diet Pepsi, yeah.
All right.
Okay, can we have two diets, please?
Two Diet Pepsi, yeah.
Thank you.
Thank you.
Okay din yung heater nila rito. Nakakatuwa naman. Natuwa ako sa heater nila. <sighs> Kaya pala kahit malamig, nandito sila sa labas.
No? Uy, half price yung appetizer nila.
Ay. Oh, kasi, wow, nakuha natin yung, oo, Friday.
3 to 6 p.m. Oh. Friday ngayon, di ba?
So tingnan natin kung ano mga available na pagkain. Tingnan din natin kung magkano.
Chicken wings. Mag-chicken wings tayo. So, 19 divided by 2, 8.
So ayan oh, kung gusto niyo pumunta dito.
Oh. O, puro appetizer na lang kunin natin, no?
Appetizers, soups and salad, pizza, dessert, mains, sandwiches.
Isang...
So kompleto sila rito, no?
So, andito na yung mga pagkain, deliver na ng waitress. Meron kaming, ano to, mami?
Ano, chicken wings with Korean sauce.
Buffalo chicken wings. Ah, Korean sauce. Tapos meron din tayo dito gyoza. Ganito pala yung gyoza nila rito. Tapos meron tayong
Hummus and chickpeas.
hummus and chickpea na merong pita bread ba to o non-bread?
Naan bread.
Non-bread. So, gutom na, mami?
Gutom na.
Ready na?
Oo naman, kain na tayo, bilis.
Kain na tayo, mga kaberks.
Andali, wag mo muna ano yan. Ako pa.
Huwag muna daw natin galawin, sabi ni mami, kasi kukuhanan pa niya ng picture. Bawal pa tayong gumalaw. Hanggang tingin-tingin lang muna ako. Naku, sobrang liwanag naman dito, mami.
Hanggang tingin-tingin lang muna.
Nakatapat sa ating ilaw.
Oo nga. Teka, teka.
Nakatapat sa atin yung ilaw. Sigurado na kita yung butas-butas ng pisngi ko.
Ayun na nga.
<laughs> Okay lang yan. Ayan, natural ni Chris Kusinero eh.
Teka, teka.
Parang ano lang yan. Parang ice cream. Rough road. <laughs> Rocky road. <laughs>
Ah, teka, teka. Sarap.
Ano? Wings?
It's always one thing. For some reason, he really wanted to be a scuba diver. She didn't like it very much.
Ito, bale ano to? Middle Eastern food to, mami, di ba?
Absolutely. How's the food all tasting here?
It's all good. Thank you.
Food are good. Great, thank you. Gyoza, mga kaberks. So, ito lahat yung inabot ng bill natin, $34. Half the price pa yan ha, kasi Friday at happy hour. So, 30 na, almost $40 ang nagastos namin lahat para sa pagkain namin dalawa ni Mommy for today. Kumain lang kami dyan sa taas. Dumadami na kagad yung tao.
Ano lang tayo? It's either Evelyn's o mag-ano tayo.
Magko-coffee tayo, mommy. Coffee lang daw kami. Gusto ko mag-tea. Hot tea.
Ayun, sa McDonald's, ha?
Meron ba sila hot tea dyan?
Oo.
O, sige. So, sabi ni mommy, dito daw tayo sa McDonald's.
Kasi huwag tayo gumastos na malaki sa mga kape-kape dito.
Oo nga.
Pag kasi ang lasa niya.
Mura lang naman dito yung tea, no, mommy?
Oo.
Tayo sa McDonald's.
Ano ka? Malaking tea, no?
Basta tea lang ako.
Black tea lang. Black tea.
Hello, Ma'am Mary. Ang dami ditong Pilipino.
Orange pekoe.
Mga Pilipino mga nagtatrabaho dito. Halos lahat.
Large siya. And ako ano, medium, double-double. Pero ano, ay sorry, medium na lang. 2 cream and 1 Splenda. Bawal kasi ako ano eh.
Isang orange pekoe tea, kasama po
Large yung kanya. Yung tea, ako medium lang.
Okay na po.
Okay na sis.
Yun. Salamat, mommy, sa coffee.
Laki sa'yo, grabe, huy.
Wow, may coffee ay may coffee. Ano tayo? Hot tea tayo for today. Para maalis yung kati-kati natin dito sa lalamunan natin. Binili tayo ni mommy ng hot tea. Thank you, mommy, for the tea. Mommy, saan punta natin?
Diretso lang, maglakad-lakad lang tayo.
Lakad-lakad lang tayo.
Oh.
Suroy-suroy.
Suri-suri lang.
Suroy-suroy lang kami ni mommy saglit.
<laughs>
<laughs> Ang ganda ng
Tapos kumain, papayat naman, di ba?
bus nila rito, no?
Ayun, parang Winter Palace, di ba?
Oh, sige, daan tayo sa tulay. Uy, hindi ko pa nadaanan yung tulay doon sa kabila. Yung bagong gawang tulay.
Ay, di mo na. Halika, daanan natin.
Hindi ko pa na-try yun, napupuntahan yun.
Sige, sige, puntahan natin.
First time ko pupuntahan yun kasi nung nakatira kami dito sa Banff, <clears throat> wala pa yun, no?
Oo.
Pero ngayon nandun na.
Oo nga.
So, first time natin pupuntahan ngayon yun.
Maganda rin.
Maganda.
Wala kang makikita.
Wala kang makikita.
<laughs> Mountains din, yeah.
Mountains din.
Ano?
Tawid na tayo.
Halika na, bilis, bilis.
Tawid na.
Bilis, dahil sasakyan.
So, andito na tayo sa sinasabi kong bridge. At nilakad nga namin ni mommy mula doon sa downtown hanggang dito. Para ma-picture naman natin, para mapakita naman natin sa inyo kung anong meron dito. Siyempre, tayo si mommy nauna na. No, mommy?
Siyempre.
Ganda dyan, no?
Halika, pasok kayo dito sa bahay, hardin namin.
Hardin nyo ba yan?
Oo. Halika, pasok kayo.
<laughs> Anong meron dyan sa hardin mo, mommy?
Wala, mga oso.
<laughs> Also?
Mga ano lang. Diba? Jogging pa rin, oh, di ba?
O, tama-tama, mommy, oh, yung mga rainbow-rainbow mo doon, oh. Sa daanan.
Aba, syempre, respect.
Oo, LGBTQ, mommy, di ba?
Oo, respect yan.
Mm.
<clears throat>
Ito yung bridge na sinasabi ko.
Wala pa masyado eh.
Ganda oh. So ito na yung bridge. Ito bago na to, no mami? Kalat yung mga aso. Talagang inaano nila yung mga aso nila. Ang ganda dito. Kasama ka, Kaberks. Sa bawat paglilibot natin, kasama ka. Ito yung makikita mo dito sa kabilang side. Ayan. At ito naman yung makikita mo sa kabilang side ng bridge. Ganda, no? Lumalamig na mga Kaberks. Lumalakas na rin ang hangin. So, dito na kami, pabalik na kami sa sasakyan. At malayo-layo na rin ang aming narating. Di ba, mami?
Sobrang layo.
Malayo-layo na rin ang ating narating. <laughs>
Mga 2 hours din yun.
2 hours din na kami naglalakad.
Oo.
So, tanggal na yung taba, gutom pa. <laughs> Ang ganda ng mountain.
Tignan mo, ang ganda ng mountain, no? May, ano, may fog.
Pakita mo nga, mami, yung mountain.
Paano? Ito, dyan.
Pakita mo.
Oh. Zoom natin.
Foggy. Oh, ang ganda, no?
Oh, ganda, di ba?
Ganda nga.
Pabalik na tayo.
Kami ni Mami, nakabalot kami. <laughs> Lalo na ako, masama pa rin pakiramdam ko, Kaberks.
<laughs> Oo. Ako okay na okay. Oh, sige na.
Mga Kaberks, oh, kita nyo yung mga usa, oh. Hello, usa! Daming usa.
<laughs>
<laughs> Kaberks, nagpunta kami dito ni Mami sa Mount Norquay. Kung makikita nyo, ang ganda ng view dito, no? Tapos, makikita nyo dito yung buong Banff. Iyan. Kitang-kita yung buong Banff. Ganda, no? Tapos, ang daming mga hayop doon, no? Mga usa. Kita nyo ba? Ganda talaga ng view dito.
Si Mami seryoso oh. <laughs>
Kasi nag-aano ko.
Na?
Finifeel ko siya.
Pinipil mo yung lugar, no?
Oo, tayo tahimik. Alam mo yun, tayo lang nandito.
Correct. Ito yung isa sa mga lugar na ano, ito yung isa sa mga lugar na dapat nasa ano nyo, nasa wish list or nasa bucket list nyo. Di ba, Mami, no?
Tama.
Dahil sa ganda ng lugar. Ganda ng rock formation dito, no? So dito naman tayo ngayon sa Canmore. Nadaanan na rin naman namin to ni Mami pauwi. So sabi ni Mami, puntahan na namin. At syempre, gusto namin ipakita sa inyo kung anong meron dito. At yan nga meron sila rito, mga kaberks. Ganda-ganda oh. No? Wow. Yung Canmore eh, isang lugar din dito na pinupuntahan din ng mga turista. At after Banff, susunod na yung Canmore. Bago papunta ng Kananaskis, then papunta na ng Calgary. So usually, bago kami dumaan ng Banff, dumadaan kami ng Canmore or kaya Banff to Canmore bago magpunta ng city. Kasi nga maganda rin yung view dito at marami rin tayong mga kaibigan dito. Hello nga pala kay Ate Jen at saka kay Nognog, saka sa mga asawa nila, saka sa mga inaanak ko dyan. Hello sa inyong lahat. Yun. Puntahan natin na medyo malapitan tong lugar na to para kita nyo yung ano, oh, yung mga bakas ng mga hayop na dumaan dito. Oh. Diba? Tapos kung makikita nyo, ayan na siya. Pinagdaanan ko. Oh. Si Mami, ayun. Ganda, no? Ganda ng lugar, no? Tapos ang linaw ng tubig. Pwede kaya tayo dito? Hindi kaya bumagsak to? Baka bumagsak. Anyway, ayan ang tubig, oh. Malamig yan. Malamig na malamig yung tubig na yan, <laughs> mga kaberks. Gusto ko sanang pumunta ng malapitan para mahawakan yung tubig. Kaya lang, kung makikita nyo, parang nakalutang na to, no? Ayan, oh. Nakalutang na siya. So, baka bumagsak yan. Maligo tayo ng di oras. Eh, sobrang lamig pa naman dyan. Naku! <laughs> Okay lang, dito na lang tayo sa tabi. <laughs> Makita mo yung mga tao doon, nakaupo pa nga sila sa ano, oh, sa snow.
Ganda. Kaya lang muddy. Kasi natutunaw na yung snow. Kaya malambot yung lupa. Problema yan pag sasakay ka ng sasakyan. Yung sasakyan mo punong-puno ng putik. Diba, mommy?
Oo nga. Hello mga ka-Berks.
Ano, mommy?
Sana na-enjoy nyo yung ano natin, pagsuroy-suroy, yung pagrampa natin. Diba? Kamusta? Hello sa mga taga-Pilipinas.
Yung sa lugar mo. Saan ka sa lugar mo?
Oo nga, sa La Union, tsaka Pangasinan.
Oo.
Diba? Sa mga may init na lugar diyan, sana nalamigan kayo ngayon.
<laughs> Yung lugar nyo sa Maynila.
Okay? Ah, taga Paco, tsaka San Andres.
Paco. Oo.
O, kamusta sa mga taga Manila dyan?
Yung mga kamag-anak mo doon.
Oo nga.
Hello sa... Ay, putik na oh.
Ano ba yan? Wala.
Putik. So, paano mga kaberks? Tara, pasyal ulit tayo sa ibang lugar. Anong gusto mo? Nag-aantay ka ba ng pagkain? Ito, nag-aantay ng pagkain.
Sino?
Itong ano, uwak. Ayaw niya umalis eh.
Bigyan mo nga nung ano.
Gusto mo ng food? Dito naman tayo ngayon sa Grassy Lake. No, mommy?
Bakit ang ganda oh.
Ha?
Ganda-ganda niya.
Ang ganda. Oo nga.
Biruin mo yan, nasa baba lang tayo ng truck.
Ganda ng mga bato oh. Gray yung mga bato. Hindi ginawa yung mga bato na yan. Talagang nature ang gumawa niya, no, mommy? Yung mga bato na yan. Pati yung mountain, ganda, no? Kaberks? Ito nyo naman. Wow, para tayo nasa loob ng poster. So mga kaberks, sana na-enjoy nyo yung pagpasyal namin sa inyo ni Tito Mango. Kita nyo naman kung saan-saan tayo nagpunta. Talagang inikot natin ang buong Banff sa Canmore para lang sa inyong lahat, para maipakita namin sa inyo yung ganda ng lugar na ito. Di ba, Tito Mango?
Oo nga.
Oh. Salita ka dyan, Tito Mango, ganun.
So abangan nyo yun ha.
Yung nakaharap sa'yo.
Nakaharap sa akin.
Oo, ganyan. Oo.
So ano, anong gusto nyong makita next time?
Oo nga.
Hindi pa ba kayo nagsasawa sa snow? Kami sawang-sawa na.
<laughs>
So sa mga taga-Pilipinas dyan, I hope na-enjoy nyo yung episode na to na napakarami. Hindi ba parang nalamigan din kayo nung nakita nyo to? Di ba usually ganun eh.
Oo.
So I hope na-enjoy nyo yung episode na to. Bye for now!
Thank you po. Maraming salamat sa inyong lahat.
Chris Kusinero at Tito Mango, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap.